Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga hindi mo sukat akalain na magkakasama at magkakatagpo pala ito nga si Demonyitang Moira at Miss Lyneth Santos sa iisang restaurant na kung saan nga ay tatagpuin nilang parehas itong si Bogs. Ngunit sadyang mautak din talaga itong si Bogs dahil mas pinili niya tawagan si Miss Lyneth Santos dahil nga mas malaki ang halaga na ibibigay sa kanya nitong si Miss Lyneth Santos kumpara kay Demonyitang Moira na 1 million lang at 1.5 million kay Miss Lyneth Santos. At dito nga ay natuklasan din nito nga si Zoe na nag-withdraw nga ang kanyang Daddy RJ ng 1.5 million para nga ibigay dito kay Bogs para tubusin ang lumang cellphone nga ni Doc RJ Tanyag. Ito ay nalaman niya dahil nga kay Doc Carlos Benitez na siyang nag-report at nagsabi nga ng katotohanan na nag-withdraw at nagbigay ng 1.5 million itong si Doc RJ Tanyag para ibigay ni Miss Lyneth Santos kay Bogs na siyang naatasan para makipagkita at kuhanin nga ang cellphone nitong si Doc RJ. At dito nga ay nagtagpo na nga itong si Lyneth at si Bogs kung saan nga tinawagan nitong si Bogs si Miss Lyneth Santos na magkikita nga daw sila sa kitchen. At doon nga pumunta itong si Miss Lyneth Santos para iabot nga ang halagang 1.5 million dito nga kay Bogs. At dito naman ay inabot na nga din ni Bogs ang cellphone nga ni Doc RJ na kung saan nga ay binuksan at pinanood nitong si Miss Lyneth Santos ang sinasabi nga sikreto doon sa cellphone nitong si Doc RJ. At nakita niya nga at nagulat itong si Miss Lyneth Santos dahil mismong siya ang nakasaksi at nakapanood nga ng video na sinasabi nga na nandoon sa cellphone nitong si Doc RJ. At dito nga rin niya narinig ang lahat-lahat ng katotohanan. Ano kaya ngayon ang gagawin nitong si Miss Lyneth Santos ngayong malalaman niya na ang katotohanan na ito ngang si Zoe ay anak ni Dr. Carlos Benitez na hindi ipinagtapat ni Doc Carlos kay Miss Lyneth Santos ang katotohanan na siya ang tunay na ama nito ngang si Zoe, ano kaya ang gagawin ngayon din dito ni Dr. Carlos Benitez dahil alam na nga ni Miss Lyneth Santos ang totoo? Ipagtapat kaya ni Miss Lyneth Santos ang katotohanan na nalaman niya tungkol nga dito sa nakalagay na record sa cellphone ni Doc RJ at ituloy pa kaya ni Miss Lyneth Santos ang pagpapakasal dito nga kaya Doc Carlos Benitez ngayong alam niya na ang katotohanan na si Zoe nga ay anak ni Doc Carlos, dahil minsan nga nasabi ni Miss Lyneth Santos na kung magiging anak mo lang itong si Zoe ay hindi bali na lang at mag-break na lang tayong dalawa. Ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat, God bless and